Extended man ang application para sa consolidation ng mga tsuper at operators para sa P U V Modernization Program, wala naman makakapigil sa modernisasyon. Kaya naman dumarami na rin ang mga nagbebenta ng modern jeep na Pinoy na Pinoy pa rin ang disenyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Nausog man ang deadline ng jeepney consolidation, hindi maipagkakaila na tuloy pa rin ang Jeepney Modernization Program. Kaya sinilip natin ang isang modern jeep na kamukha pa rin ng hari ng ating kalsada. Mukhang minibus at di mukhang Pinoy na Pinoy. Yan ang madalas na komento ng publiko sa sari-saring itsura ng modern jeep. Pero itong modern jeep na sinilip natin dito lang sa Quezon City, ang pormahan, di nalalayo sa nakasanayan. Perfect blend ng traditional at modern mix. At ang modern jeep na to, pasok sa qualification at standards na itinakda ng gobyerno at Euro four engine pa ang gamit.
Sinunod namin yung P N S, no? Yung Philippine National Standard na ginawa ng gobyerno. So sinunod yan.
Ang loob naman ay maluwag na maluwag at parang di mo na maririnig yung mga barker na lima pa pero siksika na. So ito yung itsura ng isa sa mga modern jeep na nakaparada dito na makikita natin dalawahan per side. And sabi sa atin, eh twenty persons yung seating capacity ng mga modern jeep na ganito. Ang presyo naman ng kada unit, two point four million pesos. Sabi ng kumpanyang Blackhawk, kung tutusin ay hindi na raw masama dahil bukod sa fully air-conditioned na, abay may security feature pang kasama.
Meron tayong speed limiter, may fire extinguisher sa loob, may C C T V, and then may emergency exit.
Pero Pinoy na Pinoy man ang itsura, alam nyo bang di yan gawang Pinoy? Ang mga unit nila na modern jeep, binuo at ginawa sa China. Ang siste, bumisita raw sa Pilipinas ang Chinese partner nila para obserbahan at pag-aralan ang traditional jeepneys. Kaya ito rin ang naging reference nila para sa look ng modern jeep. Pangako naman ng Blackhawk, lalaban sa patibayan ang modern jeep nila. Pero syempre, magkakaalaman na lang yan sa kalsada. Modern o traditional jeep man ang gusto nyong sakyan. Ang gusto lang naman nating mga commuter ay makauwi ng buo sa ating mga pamilya. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.